Inirereklamo ngayon ng kapitan ng isang barangay sa Caloocan. Si Kap kasi, namamahiya na, minamanyak pa raw ang isang mag-ina. Narito ang report.
Kahit ako magulang ko, kahit sabihin niya adik kung ano man, huwag naman idamay ang mga anak ko.
Aminado ang 59 anyos na si Aling Manay na paminsan-minsan ay gumagamit ng droga. Pero hindi raw ito sapat na dahilan para bastusin siya sa kanilang barangay sa Caloocan. Mismong kapitan pa raw nila ang nangunguna.
Pinisil po niya, ginanyan po niya yung puwet ko. Bakit daw po? Hindi ko po alam.
Pati raw ang kanyang dalawang anak na babae, minamanyak at pinapahiya raw ng chairman.
Pokpok daw po ako. Ako daw, sir, na ganun. Na kung ano-ano po yung sinabi niya, sir, lumayas na daw po kami dito. Mga salot daw po kami.
Pagdadaan po kasi ako, sasabihin niya po na, oh, magkano na pokpok mo ngayon?
Caretaker ng barangay si Manay, pero pinalalayas na raw sila ngayon. Tingin niya, pinag-iinitan lang sila mula nang baste din ng anak si Kapitan.
Eh kung mangyari yan sa anak niya, anong maramdaman niya? Tatanungin niya magkano? Bakit hindi naman nagbibenta ng laman ang anak ko? Eh?
Sinadya namin ang inirereklamong chairman na si Leopoldo Manalili sa kanyang opisina, pero wala raw siya. Kaya si Kagawad Melvin Gutierrez na lang ang humarap sa amin. Ayon sa kanya, matagal nang sakit ng ulo si Aling Manay sa barangay dahil sa paggamit nito ng iligal na droga. Inirereklamo rin daw ito ng pagnanakaw.
Nagtulak sa amin din na talagang ipetisyon na, united na yung sanggunian because of this case and the admission po tayo na admission na gumagamit ng pinagbabawal na gamot.
Sa petisyon ng Sangguniang Barangay, may 10 araw ang pamilya ni Aling Manay para umalis sa kanyang tirahan. Desidido naman si Aling Manay at mga anak na magsampa ng kaso laban sa kanilang chairman. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.